Ito ang pinakamahaba at pinakamataas na tulay sa Pilipinas. Nakamamangha at talagang napakagandang pagmasdan. Isa sa mga karagdagang atraksyon sa Cebu, ang bagong istruktura. Ito ang C C L E X o Cebu-Cordova Link Expressway. Kapag tumawid ka sa tulay na ito mula sa Cebu City, ang unang bayan na mararating mo ay ang Cordova. Mabilis ang progreso ng bayang ito, lalo na nang ginagamit na ang C C L E X.
That small, uh, municipality can also be compared with the bigger municipalities na, or even some third cities of, uh, Cebu because of its, uh, income potential. They have this, what they call Coastal Circumferential Road Project that will eventually connect the mainland barangays. If I will describe in one word, it's really promising.
Balang araw, lalong uunlad ang Cordova pagdating po sa komersyo at magiging isang progresibong city na po ito.
Kasabay ng pag-unlad na ito ay ang lalong paglago ng Iglesia Ni Cristo sa lugar.
Sa kasalukuyan po ay ipinagagawa ngayon sa aming distrito dito sa Cebu City, Cebu, ang isang napakalaki at napakagandang bagong gusaling sambahan sa lokal ng Cordova.
Nung nagsimula po ang construction ng amin pong gusaling sambahan, nagsilbi po itong daan para ang mga kapatid ay lalo pong maging inspirado sa gawaing pagpapalaganap, maging sa mga gawang paghahandog.
Itong bagong gusaling sambahan na ginagawa po ay nasa eight hundred seventy seating capacity po.
Ang naging mahirap na bahagi ng pagtatayo ng gusaling sambahang ito ay ang pagtatayo ng pundasyon. Matigas ang lupa sa lugar na kung tawagin ay Mactan Stone. Tinatawag din itong shell stone o fossil stone na karaniwang makikita sa Mactan, Cebu.
Bagamat ang Mactan Island ay napapaligiran kami dito ng tubig dagat, pero ang quality ng lupa namin is matitigas at adobe.
Ang disenyo po na ginawa ng ating arkitekto, dahil maliit nga po yung lote, ginawang parking na po sa ilalim at nagkaroon po ng balcony. At saka dito sa side, nadagdagan din po ng seating capacity kasi nagkaroon ng side balcony, left and right balcony. At saka opisina ng destinado sa ilalim, kalihiman, kumpleto rin po ng mga opisina.
Ang paggawa ng mga nasa Engineering and Construction Department ay nakatatawag din ng pansin ng mga nakakakita nito.
I'm also very familiar with constructions because I normally visit the mall sites that are under constructions. In one of the area na we are constructing, nakasabay po yung construction sa iglesia. Lumabas na po yung, like nakita na po yung structural uh, face ng Gaisano Mall versus yung pong gusaling sambahan. Very clear po talaga na we can compare, lalo na po yung mga pundasyon, yung pong mga detail.
Maganda po ang pagkakagawa nito po at tapos yung masonry works, napaka uh, detalyado talaga at saka pulidong-pulido ang pagkakagawa. Hindi talaga yung materyales at saka yung mga bakal, hindi talaga tinipid. Systematic po talaga yung mga construction worker.
Higit sa paghanga ng mga nagmamasid sa pagtatayo ng gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo, ay napakahalaga ng mga gusaling sambahan sa buhay espiritual ng mga kaanib nito.
Napakaganda ang gusaling sambahan. Excited na excited na po kami. Uh, dito na po namin sasagawa ang pagsamba sa Diyos.
Lalo po naming pinagtatalagahan ang gawaing paghahandog. Sumasampalataya po kami na ang gawaing paghahandog ay nagagamit po sa pagtatayo ng mga gusaling sambahan sa buong mundo.
Nakaka-overwhelm. Nakikita po namin siya araw-araw po na kami po ay pumupunta or dumadaan dito. Sa bawat pagdaan mo dito, meron ng progress.
Isa na po itong malaki at bagong landmark sa lugar po namin dito sa Cordova.
Nagapasalamat kami dako sa atong Ginoong Dios nga kami pagatukuran og dako nga nindot nga balay simbahan, naghatag sa amoa mga igsuon og dakong kalipay sa among mga kasing-kasing.
Ang pagtatayo ng mga gusaling sambahan ay hindi itinitigil ng Iglesia Ni Cristo. At ang layunin natin sa pagsasagawa nito ay para matupad ang kalooban ng ating Panginoong Diyos na sa gusaling sambahan ay maisasagawa natin ang pagluwalhati, ang pagsamba at pagpupuri sa Kanya. At higit sa lahat, ang mabigyan natin ng kasiyahan ay ang ating Panginoong Diyos.
Patuloy naming ihahatid sa inyong development ng mga proyekto ng Iglesia Ni Cristo na may kinalaman sa pagtatayo ng mga gusaling sambahan.